Spotted LeBron Witness, pang basketball shoes <laughs> meron dito, idol, oh. At meron din dito ang running shoes, ganda ng colorway nito, idol, oh. Meron din Air Max, wow! At meron din Puma dito na collaboration ng Ferrari. At kung hanap mo naman, Puma Nitro meron din, idol. Sa section ng Adidas, <laughs> napakaraming selection dyan, idol. Isa na nga itong running shoes na parang Iron Man ang colorway. Dito naman sa Under Armour, suabe din. Nakikita nyo yung mga sapatos dyan. Check out na natin.
The king of intro is freaking back! Yun! Ayos!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. And nandito pa rin tayo sa Singapore. Ito na yung last sa travel vlog natin about sa sneakers. Pupuntahan natin yung Mustafa Centre, idol. This time, twenty-four hours dyan yung uh, mall na to. And bukod sa sneakers, meron silang mga perfume dyan. Pero focus tayo sa sneakers, tol. Ang time check natin is magi eleven P M na ng gabi dito sa Singapore. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin to, tol. Check natin yung nagmimistulang ukay-ukay pero mga legit. At um, sale din sila up to twenty percent off. Tara, check natin yung Mustafa Centre. Let's do this. Nandito na nga tayo sa Mustafa, idol. Napakalaking department store to. Hindi nyo lang masyadong <laughs> makita dahil medyo gabi na, eleven P M na. Dito lang yan sa Syed Alwi Road, idol, dito sa Singapore. Pasukin natin. At nandito nga yung mga sapatos. Multiple brands yan, idol, oh. Sheesh, grabe. twenty-four hours itong department store na to, no? So kung magagawi ka ng Singapore, puntahan mo talaga to. At nagsisale din sila dito. And take note, lahat yan brand new, idol. Ganyan lang <laughs> talaga itsura niyan, no? Parang factory, ano sila, no? Parang straight from the factory. Ito na nga, umpisahan natin yung sa LeBron. Witness meron dito, idol, oh. Ito, yung conversion natin, nakita nyo naman, twenty percent off dito sa Nike, idol. Ayan, running shoes, oh. Ngayon lang, ngayon ko lang din nakita to, ah. Ayan, one ninety-nine Sing dollars, idol, no? Check nyo na lang yung conversion natin. Yan, may Under Armour, meron iba-ibang brand. Dito muna tayo sa Nike. Ito pang training shoes. Ayan, one fifty-nine. Ay, grabe, nalulula ako. Hindi ko alam kung anong uunahin ko, tol. Ito, another running shoes na nandito. More on running nandito, no? one ninety-nine Sing dollars naman to. Air Max meron dito, parang U N C, <laughs> idol, yung colorway. one ninety-nine din Sing dollars, no? Yan. Oh, waffle, Nike Waffle na nandito rin, no? Yan, ang presyo, one twenty-nine, idol, no? Conversion natin, idol, no? Kaya is, uh, forty-three, forty-two pesos rather, uh, one Sing dollars equivalent, no? Ayan, no? Check out nyo naman to. Grabe. Oy, Nike Flex, nakakita na tayo nito. Before, ayan, no? Magkano siya? one twenty-five Sing dollars, idol.
Yan, no? Mga naka-less twenty percent off pa yan. Kayo na mag-convert dyan, idol, no? Ipipin ko na lang sa comment section yung conversion para lagi nyo nakikita rin. Ayan, idol, no? More on running training ito. This one, pan-training, one twenty-nine Sing dollar yan, idol. Yan, oh. Ganda rin, no? Wow. <laughs> Solid, oh. twenty-four hours tong store na to, idol. Wala kang makikitang ganun, no? Ito pa, isa pa to. Ganda, oh. one eighty-nine naman, Sing dollars itong running shoes. one twenty-five this one. Ganda nito, oh. Medyo mura na rin yan, idol. Ile-less pa ng twenty percent off yan, no? Dahil dito, hindi natutulog ang tindahan ng sapatos. Another <laughs> one, idol. Ito pa, oh. Ganda rin, ha? Panalo, one ninety-nine Sing dollar, idol. Okay, dito tayo side ng Puma. Mabilisan na lang, tol. Halo-halo na ipapakita natin. eighty-nine lang itong running shoes ng Puma, idol. Ayan, oh. Ganda ng colorway. Gray, neon plus black pa, no? Ganda. Wow. Ito, nagugustuhan ko to, idol. Puma suede. Oh. Suede yan, idol. Murang-mura yan. Magkano? seventy-nine lang, idol, no? Ito yung collaboration pa ng Ferrari. Tol. <laughs> Ayan, oh. Tingnan mo sa kanyang tongue side, Ferrari, idol. Ganda rin ng colorway. Maganda dito black, oh. Ganda rin, tol. Ferrari collaboration yan ng Puma Suede. Same price lang yan, tol. Wow. Solid, di ba? O, ito. Mga running shoes naman, idol. Puma, eighty-nine. Oh, dami. Dang, grabe. <laughs> Solid, no? Ito pa isa, oh. Another one. Puma. eighty-nine lang, oh. Ganda nito, no? Running shoes. Ito pa, oh. Yung Nitro. Oh. This one, I think, pang basketball na to, idol. Ayan, eighty-nine. Oh, Sing dollars. Ganda, oh. Another one, ninety-five naman ito. Ganda ng colorway ng Puma, idol. Nagle-level up na talaga. Ito, oh. Solid, di ba? Panalo to, no? O, gusto mo kaiba, ikaw lang meron, eh. Ganda nito. P W frame. Oh, Puma. <laughs> Angas, no? Angas ng tindahan na to. Kala ko ukay-ukay, pero hindi, no? Brand new yan, idol. Dito naman tayo sa side ng Adidas. <laughs> Dami rin, no? Whew! Di ko alam kung ano unahin ko, tol. Ito, meron ditong slip-on. Oh. Sa mga tinatamad magsintas, yan, eighty-seven Sing dollar lang yan, tol. Oh. Ito pa. <laughs> Under Armour naman dito sa side na to, idol, no? Oh, dami rin, no? This section na yan, Under Armour ang meron. Pero dito muna tayo sa Adidas. Another running shoes ng Adidas. Ayan, magkano? seventy-five lang. Mas mura Adidas, oh. Triple white nakakita tayo, tol. Okay, this one, ninety-five Sing dollar lang, idol, no? Oy, ito yung, uh, bounce, tama ba?
Magkano lang to? Yung sixty-five Sing dollar. Lu-, mura yun ha. Ito, Run Falcon, no? Ganda ng colorway. May pagkakamo, idol. Ayan yung side ng Adidas. Ay, ito. Parang Iron Man datingan mo dito. ninety-five Sing dollar lang yan, tol. Ang ganda, di ba? Kung magagawi ka dyan sa Singapore, puntahan mo to, idol. Isang mistulang guide mo na to, idol, no? Itong video na to. Okay, hindi lang tayo pang Pinas, pang international vlog din tayo about sneakers, tol. Pumapadpad tayo sa ibang bansa. Iko-cover natin kung anong mga sneakers ang meron doon, no? Okay? Para may idea kayo yan, no? Nagpa-flash lang naman yung mga presyuhan ng mga sapatos dyan, tol. <laughs> Grabe, ang lawak nito, tol. Halo-halo yan. Yung ibang brand, di ko nakilala. Pero dito lang tayo sa mga Under Armour, Puma, Nike, Adidas, ayan, Under Armour side naman, idol. Ayan. Yung mga hover dito, oh, ayan. one one five, one fifteen. Iba-ibang colorway, idol. Ayan, red colorway naman this one. Ayan, tol. No? Tambakan, <laughs> no? Grabe. Pero lahat yan, brand new, tol. At legit, ha? Original, tol, ha? Nakikita nyo naman yung presyo, hindi naman ganun kamura, no? May less lang yan. Ito, seventy-nine Sing dollar, idol. Yun. Tsaka, isa pa, bawal magtinda ng peke dito <laughs> sa Singapore. Yari ka. <laughs> Kaya talagang lahat ng mga bentahan dito is original talaga, tol. Ayan, eighty-nine Sing dollars. Yung charge, oh, another one. Ito. Marami running shoes at training shoes, tol, no? Kung naghanap ka ng basketball, wala. Iilan lang dito. Ito pa isa, tol. Ganda nito. Oh, yan, oh, one twenty-five Sing dollars. Solid, no? Dito lang yan sa Mustafa, idol, ha? Mustafa Centre Shopping Mall. Dito sa Singapore. Ganda na itong Puma. Kanina hindi natin nakuha nun. I guess nandito na lang yung maikling vlog natin. Grabe, no? And sana nag-enjoy kayo dito sa video na to. Grabe to. twenty-four hours to.